Breaking news! Isang babae nang scam, harap-harapang modus naglumapasay na si ate sa sahig. Sana mag-viral para maalarma ang lahat. Pasikatin natin.
Wait lang ate ha.
Kuya, tulungan mo ako!
Babasa.
Kuya! Kuya, ba?
Ano po yan ate?
Wait nga lang, may pera!
Madaya kayo ate.
Hindi, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Kuya, tulungan!
Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo po bigay yung phone ko, please!
Hmm. Kunin ko na lang po yung Gcash niyo, madam. Number niyo po.
Ah, wait lang.
zero nine one six
Ah, zero nine one six six four seven
six four seven eight one six five.
eight one six five. Four
Ito na po, ma'am.
Pasok ka.
Tama po.
Ayan.
Tama po yung pangalan.
Ah. Wait lang.
Okay na.
Ah.
Sige lang.
Ha?
Sige lang. Sige lang po.
Wait. Wait lang. <laughs> Tignan ko yung ulit.
Sige po, sige po.
Parang ano nangyari. Wait lang, sir. Kinabahan ako bigla.
Bakit po?
Wait lang. Ayaw sumagot.
Tanggalin ko lang po yung SIM ko, madam.
Ako na matatanggal ako na. Wait lang.
Bakit po, madam?
Wait lang, saglit lang, kuya.
Bakit po ganun?
Wait lang. Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumagot eh, yung kausap ko.
Anong kausap niyo, madam?
Eh!
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam?
Sir!
Madam, anong kausap? Oy! Kayo tatakbo.
Wait lang, hindi tayo maghiwalay.
Hindi, madam. Tinanong kita anong Gcash niyo.
Hindi tayo maghiwalay, sir!
Hindi, madam. Tinanong kita.
Sir!
Ate, kuya.
Sir!
Mayos ako kausap. Naka-video ako.